Hi everyone! Good afternoon. I'm back. This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, malakas ang laban para sa korona. Kung sino-sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Globe and Miss Grand International tayo ngayon. Ngayon linggong to, dalawang reyna natin ang nagkukumpit sa international pageant at ngayon linggong to, syempre, huhusgahan na ang kanilang laban. Ito nga ay wala nang iba kundi si Annabelle McDonald at saka syempre si Miss Emma Tiglao. Yes! Si Annabelle McDonald, nagkukumpit siya sa Albania kung saan doon ginagawa ang Miss Globe. And then, si Emma Tiglao naman syempre dito sa Bangkok, Thailand. Katatapos lang ng mga pageant dito katulad ng Miss uh, ano to, Miss Queen International, tapos Mister International, Mister Globe, Mister Cosmopolitan, kung saan ang ating mga pambato ay nag-penetrate talaga hanggang sa dulo ng kompetisyon. Pero ngayon, dito nga sa laban ng Miss Grand, umaasa ang lahat na may uuwi natin ang back-to-back. Uh, <laughs> ang back-to-back win ni Emma Tiglao. Yes. Pero syempre, bago pa natin makuha ang back-to-back win mula sa Miss Grand, syempre mauuna na munang koronahan ang ating pambato sa Miss Globe na si Annabelle McDonald, kung saan naman ay under siya ng Binibining Pilipinas. So, yon. So, ano ba? Makukuha ba natin yung mga korona dyan? Well, ang masasabi ko, pareha silang malakas. Oho. So, in fairness sa mga naging panlaban natin at nilalaban natin, ang lalakas talaga. Dito pinapatunayan ng Pilipinas na we are powerhouse at hindi basta-basta na natatalo ng ganun-ganun lang, di ba? So, talagang masasabi ko, iba ang galing ng Pinoy. Totoo naman, iba yung kalibre. So, nagawa na natin to eh, yung nakuha natin sa loob lang ng isang linggo, dalawang korona, halos twenty-four hours pa nga eh. Ito yung ginanap noon, yung kay C D Obin, ano, Kay Cindy Obeñita. <laughs> Ano ba yan? Nakalimutan ko na. Si Cindy na lumaban siya sa ano, ano bang nilabanan niya? Miss Intercontinental. Tapos biglang lumaban din si Maureen Montagne bilang pambato naman natin sa Miss Globe. Kumbaga parang halos magkasunod. Kaya yung nilaban na natin si Samantha uh, Panlilio, medyo doon lumihis na. Pero nagawa nga natin yan sa loob ng isang linggo, dalawang korona. So ngayon, magagawa kaya uli natin yan? Kasi ngayon linggong to, dalawang korona o dalawang grand final ang matatapos. Ito nga ang Miss Globe at saka ang Miss Grand. So dito muna tayo sa Miss Globe. Oo. So sa Miss Globe, naniniwala naman ako na sobrang galing talaga ng pambato natin na si Annabelle McDonald. Tingnan naman ninyo, nakarating siya talaga sa ten finalists ng head-to-head challenge, di ba? So, communication skills, wala akong masabi. From the beginning, nararamdaman ko na parang korona talaga ang naghihintay dito kay Annabelle McDonald. And then, ayun, I'm so excited dahil possible na maiuwi niya ang korona. So, kung pag-uusapan natin yung mga history natin dyan, itong magkasunod na dalawang taon under ng Binibining Pilipinas, dalawang beses na tayo na nag-second runner-up nung panahon, syempre, si Jasmine Bungay at saka, syempre, si Anna Lakrini. Yes, naku saan naman si Anna Lakrini ay pumunta ng Supranational at nag-first runner-up din doon. So, yon. So, ako masasabi ko, so talagang malaking hamon to kay ano, kay tawag dito, kay Annabelle McDonald dahil syempre dalawang magkasunod na nag-second runner up. Ngayon magsa-second runner up pa kaya uli or magta-title na. So parang tingin ko magta-title na tayo dito. Iba kasi yung galing talaga ni Annabelle McDonald. So umaasa talaga ako na ibibigay ng organization kay Annabelle McDonald ang korona this coming Wednesday. So ang kanilang coronation ay magaganap nga this coming October fifteen kung saan sa Albania ginagawa. Yes! So malakas talaga yung laban ni Annabelle McDonald. Pero syempre, tignan natin, ipag-pray natin. So naniniwala ako na may chance talaga siyang maiuwi ang korona. So yan yung abangan natin, di ba? So yon. So siya na kaya yung susunod na magiging reyna ng Miss Globe after ano, Maureen Montagne, di ba? Si Maureen Montagne ang huli natin na naging reyna dyan eh. So yon. So siya na kaya ang susunod kay Maureen Montagne, yan yung abangan natin. But malakas yung laban talaga. And then, ayun. So sumunod dito, ayun, ang sumunod ay dito nga sa Miss Grand, kung saan naman ang lumalaban naman, syempre, wala nang iba kundi si Emma Tiglao. So si Emma Tiglao naman ay nag-hit for the back-to-back para sa Pilipinas kasi Ang reigning queen ay si C J Opiaza from the Philippines. Ayun, ang dami nagsasabi, ay naku, hindi naman si C J Opiaza ang reyna. Alam niyo, sa totoo lang, sino ba ang may hawak ng korona? Di ba si Philippines? Oh, so yun yun. Kasi sabi nga ni C J, sabi ganun, bahala sila kung gusto nila akong ituring reyna or gusto nila akong wag ituring. So, yun. So, kung makukuha ba natin, eh, yun yung abangan natin. So, sabi nga ni C J Opiaza, eh, bahala sila kung i-consider nila akong reyna nila. At depende na yun sa kanila. So, yun. So, ako, para sa akin, sa ipinapakita ngayon ni Emma Tiglao ay talagang malakas. Malakas yung laban. Lumalaban as in, pwedeng manalo talaga. Kaya lang, sabi ko nga sa inyo, nasa ano na yan, na kay Mister Nawat na yan. Saka abangan din natin yung magaganap na preliminary competition dahil sa prelim doon magkakaalaman talaga kung sino talaga ang sinisigaw ng grand na maging grand winner. Kasi doon makikita mo talaga eh kung sino talaga yung mag-standing sa seventy-seven na yan. Kasi syempre sa prelim ibibigay talaga nila lahat, di ba? So talagang isasabog nila yung mga dapat nilang isabog at diyan magkakaalaman. So we are excited dahil isa nga si Emma Tiglao sa mga tinuturing natin na talagang malakas ang kanyang atake dito sa competition na to. Pero syempre hindi pa natin talaga nahawakan yung korona. Kaya hindi pa natin pwede i-declare. Kumbaga parang nandoon pa lang tayo na sige lang, laban lang Emma. So ang dapat natin gawin ay suportahan natin siya. So sa mga hindi pa nakakaboto doon sa popular vote, please vote lang. Kung gusto lang ninyo. Wala namang pumipilit dyan sa inyo. Kung gusto ninyo suportahan, suportahan ninyo. Kung ayaw ninyo, manahimik na lang tayo. Wala na tayong dapat pang sinasabi. Just support and then, ayun, ipakita natin yung, yung love natin dyan sa kandidata natin na nagkukumpit dyan sa Miss ano, sa Miss Grand. Aha. So sa Miss Grand, marami kasing mga kandidata din na possible din talagang magwagi. Pero sa atake ni Emma, eh, in fairness naman, talagang umaangat din naman talaga yung laban na pinapakita niya. And then nandoon tayo na, syempre na-excite tayo dahil ano kaya ang magiging resulta ng ipinapakita dito ni Emma. Ako kasi ang iniisip ko dyan, depende talaga kay Papa Nawat, na kay Papa Nawat ang desisyon. Kasi kahit sabihin natin na, yes, siya na yung pang Miss Grand, eh, kung ayaw naman ni Nawat, eh di wala pa rin tayong magagawa, di ba? So, mahirap ipilit. Oo, yung ganon. So, mahirap din na mag, ano, mag, kumbaga sabi ng ganon, wag daw tayo magbilang ng itlog na hindi pa napipisa. Oo. So, mahirap. Mahirap din na isiksik natin sa utak natin na winner na. Pero tulad nga na sinasabi ko, eh, kung galing, eh magaling. Walang problema. So, kaya ni Emma ngayon na sabihin natin na, ay sure to, nasa top five to. Kahit ako, yun yung masasabi ko. Nasa top five na si Emma ngayon. Pero hindi ko alam kung sino yung mga kasama niya sa top five at kung sino yung pinagpipilian ng Grand Organization. Pero hindi pa naman dito natatapos dahil mamaya nga magaganap na yung kanilang national costume, and then sa fifteen naman yung preliminary competition, and then sa eighteen naman ay magaganap na ang coronation night. So, yon. So, syempre excited tayo sa lahat ng eksena na magaganap ngayon dito sa Miss Grand. Ito na yung week na talagang exciting moment. Bakbakan talaga kung bakbakan. At wish all the best para sa mga candidates kung sino man ang mananalo dyan ngayong taon na to. Di ba? So, yun. So, ipanalangin lang natin na sana ang ating pambato ay magtuloy-tuloy. At syempre, yung mga gagamitin niyang gown, I wish na sana talaga ayun na. So, ilagay na natin sa utak natin na sana maganda talaga at pasabog talaga. Kasi syempre, kapag may naglabas dyan ng iba pang kandidata na mas bongga, eh, <laughs> yun na yun. Pero kung ako, sana talaga much, much prepared para hindi masayang talaga yung, yung laban, di ba? Na hindi lang mapunta tayo sa runners-up, kundi sa title mismo. And then parang feeling ko naman almost there na. Oo, almost there na. And good luck! Good luck dito kay Emma Tiglao at good luck kay Annabelle McDonald. Kayo ba, nakikita nyo ba na mag-uuwi sila ng korona ngayon linggong to sa ating bansa? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So yon. So syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko, at sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin ang notification bell to more update syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.